Maligayang pagbabalik mo. Oh no. Sige, seryoso na. Ito na. Nagpasadya lang ako para, para exciting. Diba, diba? Ito na ako kasi yung pinaka pro parkour of the Miss Universe of the Philippines. At muntik na nga tayo mahawi pero hindi yan kasi ay, gago. Ay, gago. Hindi, seryoso na talaga. Kailangan natin speedrunin. Ano lang natin ba? Dahan-dahan na lang. Pero hindi, kailangan ko pa rin matwit ang ating oras. Ito na talaga. Beat ang oras. Diba? Sabi sa inyo eh, seventeen na lang. So, yung isa yun sa madali. Kala ko meron pa dyan sa pataas. So, yun. Ang nakuha natin. Flag na blue at book para saan yun. Tara na. Yun na. Oh, pet in trading plaza. So, may trading plaza pa rin pala dito, no? So, tara. Punta muna tayo dun sa ating pinagagrindan kahapon. Gamitin siguro natin to. Ito, to, ito yung damage potion na yan para mas mabilis tayo mag-grind. So, magkatulad lang to. Anong pinagkaiba nito? Katulad lang ba? Di ba? Magkatulad lang, no? Tapos, speed to. So, para, ito nga talaga pinakamaganda. So, tayo lang natin nakalimutan ko bilhin to. Pa, meron pa tayong na, ano, papabilis lumakad. Kailangan natin yan. So, yun. Kailangan natin yan. Yan yung mga hindi ko binibili kahapon eh. So, ano to? Pwede na ba tayo bumili dito? So, yun. thirty-seven K siguro bumili tayo nitong, ano, damage po. Ay, so, bumili tayong dalawa nun, di ba? By, ano ba tong buy one buy two na to? Di, saka na nga yan. Mag-grind na lang muna tayo dito sa pinag-grind natin kahapon. Ano to? Ba't galing siya dito? So, may kina naman tayong hanapin. Ay, bawal pa ako dyan. So, ito, egg machine. So, bumili na tayo dito kahapon, di ba? O, di, kita ko, sabi ko na nga ba eh. So, yan, grind na kayo mga pet. Ano naman to?
Oh, top damage. Para saan yan? Para saan yun? Ah, yung ah, top damage ito. Ibig sabihin ito. Ayoko na mag-tap. Baka nga yan. So, diamond flag. Place an area increase breakables by two times. So, increase diamond breakable by two. So, yung mga diamonds na breakable doon nag-increase, nag naduduble. Wag na muna yan. Siguro ano, magnet. Wag na muna siguro yan. Apple, increase. This is na for your pet. Increase the damage by one point five. Sige, gamitin natin yan. So, siya ay maglalas ng five minutes, no? Tapos twenty minutes ng dalawa. So, itong apple is pet. Ito coins, kailangan din natin, ay banana pala ng apple. Iyan, what the hell. So, then siguro gamitin natin isa niyan. Ito ay is increase chance for drops by one percent. Sige, gamitin na natin yan. Ito, pet boost chance, bonuses, bon, ano ba? Wag na, saka na yan. So, ito, ano to? Magnet. So, yun yung increase your magnet instance by eight. Hindi ko na kailangan siguro nito, no? Kasi one lang siya. Kung siguro mga to siya, kailangan na natin siya para hindi na tayo lumapit-lapit pa dito sa mga coins na nalalaglag. So, yun, ito nga, mas maganda talaga siya kasi hindi ka na mahihirapan mag, ano, mag-tap-tap pa. Di ba dati, ano, kailangan mo pang itap yung coins para sumugod sila. So, ngayon talagang sila nasugod na. Yung sila na talagang gagrind. So, ako tatayo na lang ako. So, yun, pwede ba natin nabilhin? Ayun, pwede na natin, i-buy na natin yan. Area, area nine, binili natin area nine. So, area ten na tayo. So, kailangan na rin yung gagay niya nito kanina. Ano? Saan ba natin to nakakuha? Saan ba? Anak po, mukhang hirap ng ating pet. Mukhang, wait lang. Random enchantment, you cannot afford this. Oh, no. six hundred thousand, what the? So, ano ba? Bibili ba tayo ng ano? Wait lang, ano ba ito reward na to? Break five diamond breakables. Saan ba yung may mga diamonds breakables pa dito? So, yan. Ito siguro, igit na lang natin. So, tanggalin natin ito. Ano ba itong music? Huwag na, huwag na tayo mag-music. Yan na lang. So, tara, bili muna tayo ng mga ano, no? Ng bagong pets. Siguro teleport na lang tayo para mas mabilis. Global, you reach uh, free gift. What? Ano yun? Free gift? Ko alam yun ah. So, ano ba itong pag nilapitan natin? May something ba dito sa itlog na to? Bali, kung may tatanong nga pala, di ba ito, ano to? Party cat to, di ba? Huge party cat ba to? Titanic. Baka Titanic to. Wala tanong nga pala sa Pet Sim o Titanic nga, no? So, may chance. So, paano ba natin makukuha yan? Wala ko kasi yan eh. So, ito. Bilhin na lang muna tayo yung ano, unlock lang natin yan. So, dito na agad siguro tayo sa pinakamahal, no? Para mas mabilis natin masira yung ano, yung mga nire-break na natin dun. So, magkano to? one hundred K. So, makakabili lang tayo ng dalawa dito ba tayo? Sige, dito na lang. Buy two, buy two. Yan na. Ano kaya to? Please, sana ano yung pinakamababa ang chance na makuha. Para malakas agad. Yun. So, ano to? Ayun, nakuha nga natin. <laughs> Yes! Nakuha natin itong pinakamababa ang chance, ng six percent lang ang chance na makuha. Yes. So, bale, nakuha na natin yun. At ang lakas ng power niya. two hundred what? So, wala panis tong mga pet natin ng una, no? Ayos to, ayos to. So, tara na siguro doon sa ano, dito tayo sa, sa pinagagrinda natin kanina. Tara. So, ano ba tong nasa inventory natin? So, para saan ba to? Ay, ito yung sa diamond breakables. Alin ba dito yung sa mga diamonds?
Ito bang mga bolt na to? Hindi. So, mag-grind na lang muna siguro tayo dito. Tapos, bili ulit tayo ng mga pets. So, kailangan natin bumili doon ng... Siguro bili pa tayo ng dalawa doon. Grind lang tayo. Ayun, pwede na agad. Ang bilis mag-grind nga, no? Ito siguro yung mabilis mag-grind itong ano, aso, no? Tapos, saan ba talaga natin ito makukuha? Ay, ano to? May daan. So, ano ba to? Shortcut ba to? So, shortcut nga talaga. <laughs> What? Hindi ko nakita yun na kanina. What? So, yun. Bili na muna tayo. Shortcut naman pala eh. Di sana yung dog uli. Ito, itong may aso may umbrella. Yun! Yun ba yun? Tama ba? Yun nga yung pinaka-rare, no? Di ba? <laughs> Swerte natin ngayon, ah. Yun nga yung pinaka-rare. So, tama tayo. Nice one. Pati swerte natin ngayon. Yan. Sige, magsira lang kayo dyan, mga pet kong malalakas. At, at mamaya, eh, malapit na tayo. So, four hundred K na. Paano tayo nakakuha ng four hundred K na pera? Di ba, ang bilis? Pa-, paano yun? Di ba, kakagastos lang natin ng pera natin? Anong nangyari? Ang bilis! Magkapera, di ba? But, ah, so, yung one million equals na one, ano, one itong gold bar na to. So, sabi ko na nga ba, kahit di ko ano. So, bilhin siguro muna natin tong area ten. Tapos, pagkabili natin, tapos bumili ulit tayo ng pet. Yung pangalawa doon sa ano, yung sunod na egg doon. Di ba, ang alam ko pag nabubuksan tong mga area-area is nagkakabago tayong egg na pwedeng i-unlock, di ba? At so, yun, naubos na ang ating mga boost. Mag-activate lang siguro ulit tayo ng ano ba to? Hindi, meron pa tayo nito eh. Siguro yung mga apple lang, mag-activate muna tayo ng mga ganun. Itong orange, huwag na muna yan. Itong apple, drop chance. Sige, gamit natin yan. Ito din, yung boost chance. Is, ito, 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 kailangan natin din yan. Ito kasi magnet din naman masyado natin kailangan yan. Yun, so buy, buy na natin. Ayun. So, area ano tayo? Area, area ten tong binili natin to. Tapos sa sunod, ano, area eleven, di ba? So, hindi, mga pet lang. So, ito ba yung parang diamonds na sinasabi? Ito, yung mag-increase. So, ano to? Pwede ba natin claim to? So, bawal. Ano lang talaga siya, no? Gold pet. So, pwede rin na i-gold dito. So, itong gold nga natin. Try nga natin. Paano ba? Bawal. Ah, ten pets equal to one gold. ten pets pala kailangan natin. So, yun. So, bilhin din natin siguro muna tong sa diamonds, no? Tara, buy na natin yan. Ayun. Plus ten percent diamond drop. Nag-increase na ng ten percent ang drop ng diamonds. Mas ma-ano na ngayon yung mga diamonds. Mas madali na tayo masyado makakuha. So, may five K pa naman tayo. Bilhin natin yung mga pwede natin bilhin. Talaga tayo magtitipid. Talagang pag kaya natin bilhin is bibilhin natin. So, magkano naman tong ano, oh. May exclusive free? May ganito pala. Tapos ito fifty Robux. So, wala naman tayong Robux. Saka na yan. So, ito free. What? Free? Pag bumili tayo isa nito? Seryoso? Hindi, huwag na siguro yung super starter pack. Sketch egg. Mamahal naman yan. Wala ba dito ano? So, ano to? Hindi alam yan. So, meron na naman siguro sila mga ano, no? May mga merch. Ito bang, itong merch na to yung mga flashy, no? Yun ba yun o hindi?
Talaga mga yung damit. Oh, di ko alam kung ano. What? thirty K ng ating pera, huge party. three times huge chance. Di ko naman alam kung saan tayo makakuha ng uh, huge chance. Yun! May nakita, may na top power at increase by fifty percent, no? Ang taas. So, top power two lang to. Hindi. Ano bang pinakamaganda mataas dito ng enchantment? So, dito yung ba yung ano, yung rank eleven ba yung area? Lang bili lang tayo ng ano, ng pet, no? Para mas mabilis tayo mag-grind. Para hindi na rin mahirapan masyado ang ating mga pet. Okay, tara na. Diba? Ano yun? May huge rock. Ay, gusto nyo bang i-ano, i-claim natin yung mga pet natin dati? Diba akala ko pwede ditong i-claim yung mga ano, yung mga pet natin dun sa Pet Simulator X. Eh, nasa isa kong account yun. Gusto nyo bang i-claim natin yun? Comment nyo lang dyan kung gusto nyo. K-claim natin. So, ito, magkano to? three fifty K. So, makakabili tayo ng madami. So, baka bumili tayo ng lima, no? Ilan ba ang max nating ano? Bili tayong anim siguro. Ano na agad to, no? one point five. Sige. one point five M. Please, yung pinaka-rare ang bigay mo sa akin. Yung pinakamahirap makuha. Oh no, ito siguro mga pinaka-common na supot. Buisit. Oh no, ito nga yung mga common. Ano itong noob? Hindi naman ako noob eh, pro ako. So, bili lang tayong dalawa. Kasi meron tayo ng dog na rare. Yung nakuha natin doon sa ano. Oh no, common na naman. <laughs> Serious. So ko ba dyan? Minigame search jungle obby. Hindi ko alam yung mga jungle obby yan. So, siguro mag-grind na lang ulit tayo dito, no? So, ano na tayo? Is, is, ano bali, area ten na tayo, no? So, sige mga pet ko, mag-grind lang kayo dyan. So, yun, may nine minutes pa tayo nitong potion natin dalawa. Mag-grind lang kayo dyan hanggat kaya nyo. Meron nga din pala kayo, hindi ko alam yung update patch na yun na sumulat sa may update. Bahala na kayo dyan. So, six. So, isa na lang. Ang bilis na natin na magkapera na talaga na ngayon. Ngayon, kasi one million kasi isang gold bar, no? Tapos, ito six, bali six million to. So, bilis na talaga natin magkapera. So, bili kaya tayo enchantment. Wait lang, ha? Bili lang ako nito. Isa lang, isa lang, try lang natin. So, babagsak ang ating pera. Coin one, no. Coin two kasi yung atin. Ito, enchantment tong green, no? Ay, hindi. Depende pala yung drop. Yung drop. Yung kasi nakuha natin dun kanina is ano, enchantment. So, yun, nakuha natin ay apple, increase pet damage. Kaya active na natin yan. five minutes. Hindi na masama. So, yun, pwede na agad natin i-buy. Yun, oh, meron siyang huge rock. Buy na natin yan. At area eleven na tayo. Nakausad na naman tayo. Siguro, ano, sige. Watermelon boss is run out. So, oh, sige, sige, sige. Ito tong mini field na to, complete for reward. Ano ba to? O B na naman ba to? Oh, hindi. O B ba to? Watch your step. Bakit? Di ba didiretso? Hindi ba? Ano ba meron di? Oh, no. So, ganun. Ayaw ko niyan. Tagal niyan. Mag-ano lang tayo. Mag-grind na lang tayo. Sayang kasi itong ating mga boss. Saka na yan. So, wala pa tayo pwede ditong bilhin na ano, na gamit o something. Wala pa. Siguro bibili na ba agad tayo ng pet o hindi? Complete quest. Quest complete. So, yun. So, ito yung hoverboard, no? Anong mangyayari ba dito pag ano? Mas bibilis ba? Hindi ko nabasa, pero ang, sa, parang sabi, mas bibilis daw, no? Mas bumilis ba ang ating hoverboard? At di ko alam kung bumilis nga, pero sabi, your own gata, pas, hindi ko alam kung bumilis, pero basta nag-rank up na tayo. At ito. So, anong pinagkaiba ba nito? Wala, no? Same lang sila. So, di ko alam yan. Wala na siya dyan. Top power, okay. Potion. So, yun, may mga potion naman tayo. No, to. Ah, ito yung sa diamond. Tapos, lucky egg potion yun. Increase your egg. Di, so, ano nga pala, four nga pala yung ano, di ba sabi ko nung last video, three yung mga potion dun sa Pet Simulator. X four pala yata. Yung lucky, super lucky, tapos yung double damage ba yun o triple damage, tapos triple coin, basta yun. Dito talaga mas madami. Tapos may malaki ka pang potion dito, no? Ito, oh. Potion two, may ganito na sila. Hmm, saka na yan, twenty minutes. Ito, ten. So, ten minutes lang pala itong ano, itong damage potion at itong ano, no. Parang ang tagal natin maubos. ten minutes lang ba talaga to? Nag ah! Malaki yung i-activate natin yung ano, yung damage potion two. Sabi ko na nga ba eh. So, yun. So, buy na natin to. Bilis nga natin mag-grind, no? Nice. Free gifts have been permanently unlocked. What? Free gifts. So, area twelve na tayo. Area thirteen ang sunod. So, ano to? Bilhin na rin natin to. Pet speed. So, yung pet speed ba yung pag nasunod sila natin? Pag nahabol, ito oh. So, doon nga siguro yun, no? Hindi siguro sa attack nila yun. Hindi ko rin alam. So, basta magsiraan ba kayo dyan. Trade. Accept ba natin ang trade? Hindi na muna. Kasi, di, wala kasi ang mga pagte-trade pa. Ang hina pa ng ating pet. Pag ano ba, rank two ba, pwede na ba tayo mag ano, trade nun? Ah, ito ba yung free gifts? Ah, so ito. Ano pwede natin makuha dito? Sa free gifts na to. So, yun, hintay lang natin. Siguro, bili muna tayo ng mga bagong pets, no? Tara, bili muna tayo. Para mas mabilis na tayo mag-grind. Ayun. Dami nilang pet. Ah, so, bili siguro tayo nitong, ano, tatlo, diba? Sana yung pinaka-rare, no? Pinaka-common. Yan, two seventeen, pinaka-common. Bili pa tayo ng, ano, tatlo sila, no? Please, yung pinaka-rare. Oh, no, pinaka-common na naman. I'm so malas. The Miss Universe of the Philippines. Balik na tayo sa pinag-grindan natin. So, area twelve. So, dito. Grind lang tayo dyan. Unlock lang natin tong area, ano, thirteen, no? So, ang bilis na natin lalo ngayon mag-grind. Diba? Kita nyo ba yon? Tingnan nyo. Diba? Oh, ten na agad, no? So, ang bilis. Grabe. Napakabilis natin ngayon mag-grind. Sige, mag-grind lang kayo dyan, mga pet ko. I'm so proud of you all. You're doing your best and I know it. So, ito na yung mga pet natin, no? Bat yung bali bat pa lang yung pinakamalakas sa atin. Tapos, umbrella dog. Yan, ito yung pinaka-rare pa lang sa atin, no? Pero basic. Yung nakalagay sa kanya, di ko alam bakit. Baka talaga ano lang siya, no? Apple Boost has been Run out. Ano ba ang ating mga mission ngayon? Break twenty save. Collect three potion. Break thirty breakable. So, yun. Yan ba yung mission, mission ba nga natin yan? Hindi ko lang din alam. So, new item. Ano to? Treasure Hunter one. Increase your chance of drop from breakable. So, yun. Drop of chance from breakables. Mas okay, okay na ako dun sa atin, ano ngayon, sa ating enchantment. Yung diamond ba yun? Yun na. So, pwede na natin i-unlock to. At siguro pagka-unlock natin eh, ano muna, tigil muna tayo dito muna natin tapusin. Ano lang natin to, eh, combine better potion. What? So, pwede tayo mag-combine ng better potion, no? So, tigil nga, try nga natin to. Ano ba yun? So, kailangan na yung magkakaiba ba? Oh, hindi yan. Siguro, siguro. Ah, pwede natin i-ano, magiging ano siya. Mas malakas, diba? Yun, mukhang nandito na nga po tatapusin ang ating video. Dito ko na nga po tatapusin ang ating video. At kung nagustuhan nyo nga po paglalaro natin ng Pet Simulator ninety-nine, eh, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gawa pa tayo ng mga videos kagaya nito o maggawa pa tayo ng video ng Pet Simulator ninety-nine. So yun, kung nagustuhan nyo nga po, eh, alam nyo na.